Yeah! Yeah! Okay!
Ah, abandoned bahay na to. Ah, abandoned. Hindi tayo makakapasok dito. Guys, abandoned ng bahay. Hindi ko alam kung luma na to. Hindi tayo pwede makapasok. Guys, mga abandoned bahay. Wala pa nakatira. Hindi tayo pwede makapasok, guys. Oh. Lakad tayo, guys. Abandoned bahay, guys. Luma na. Baka wala nakatira siguro dito. Guys, ah. Ga, wala nang ganong tao. three thirty na ako dito, guys. Napakalungkot. Napakatahimik ang lugar, guys. three thirty na ako dito. Wala yata nakatira dito eh. Wala yata nakatira, guys. Walang tao. Hindi pwede tayo makapasok dito.
Gusto ko sana sana pumasok guys, kaso walang katao-tao guys. Oras na three thirty. Sino kaya itong may-ari na ito guys? Sana payagan tayo papasukan dito sa abandon na to. Napakaraming pabrika dito sa loob, papasok na to. Guys, dito sa kanto na to. Kaya, ito yung lugar ito guys. Sa loob ng labas ng kanto ng Champion. Kaya guys, hanggang dito na lang tayo guys. Paalam!